Sa mga nakaraang araw, ay nabalot nga ng pagkalungkot at pagkadismaya ang mga KimPau fandom sa pagdelay o sa pag-udlot ng showing ng first KimPau movie, ang My Love Will Make You Disappear. May mga iilan na hindi napigilan ang kanilang pagkainis o galit dahil sa nangyari. At sa inilabas na statement ng Star Cinema na imbis sa February twelve ang showing ng nasabing pelikula, ay sa March twenty-six na ito ipapalabas worldwide. May mga iilan na hindi pa rin nawawala ang kanilang pagkalungkot sa ginawa di umano ng Star Cinema kina Kim Chiu at Paulo Avelino. Ngunit, tulad na lamang nila Kimi at Daddy Paulo, ay mas minabuti ng mas maraming solid KimPau fans na tignan ang positive side at iwasan ang negativity. Katulad na nga lamang ng latest post ng KimPau Green Heart Unity, konting paalala lang, if solid KimPau tayo, huwag tayo mag-rant ng negativity. Kung saan, ay nag-react ang iilang netizens patungkol sa nasabing post. Ayon nga kay Jasmine, yes, stop na ang mag-rant. Move on na, ibalik ang sigla ng fandom. Love love lang po tayo para happy ang lahat. Huwag nang magpaka-stress. Ibigay nyo na lang lakas nyo pag-support sa dalawa. God bless you more Kim Chiu and Paulo Avelino. And from Gilmar, yes, go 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 lang tayo. Pag may trials, kapalit niyan, big blessings. KimPau, walang kapalit sa puso namin. KimPau forever. Kagaya nga nila Kimi at Daddy Paulo, ay mas pinipili ng mga KimPau fandoms ang maging positive lamang sa kabila ng nangyari. Iwasan ang negativity, at magkaroon ng mas malawak na pag-iisip at mas mabusilak na puso, tulad ng kanilang mga idolo.